Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ng ating petsa ngayon pong December 11, 2024. At sa mga subscribers natin, sa mga viewers po natin dyan, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa December, yan ay 12, 11 sa ating petsa at 24 pa rin sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. 1 plus 2 is 3, 1 plus 1 is 2, at 2 plus 4 is 6. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, 3 plus 2 is 5, 2 plus 6 is 8. At sa bandang baba din po, 5 plus 8 is 13. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 13. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Add pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 3 plus 2 plus 6 is 11. Yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong 11. At pwedeng-pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 11, 13 or 13, 11. Yan mga idol, pwedeng-pwede na po yan. 2 digits po yung mga numero natin, 11 at saka 13. Kaya simplify muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito po tayo sa 11, 1 plus 1 is 2. At dito sa 13, 1 plus 3 is 4. Ayan, 2 at saka 4, yan po yung ating isusumada. At unahin po natin isumada ang 2, kunin muna natin yung 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede dyan ang 20, sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin ang 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11, at 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol. At dito naman po sa 4, kukunin muna natin ang 13. Ayan, sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin dyan ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga numero, mga kombinasyon sa ating sumada ngayong December 11. Ayan, meron tayong mga numero dito na pwede nating pagpilian. Ayan, meron tayong 2, 11, 20, 38, 29, 4, 13, 40, 31 at 22. Yan, rumble lang po natin at pipili po tayo. At sa ating sample naman, kinuha natin ang 29, 29, 13, then 31 and 20, At 4 and 11. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong December 11. Ayan, meron tayo ditong 29-13, 31-20 at 4-11. Ayan, pwede nyo rin pong matayan itong mga nakuha natin mga sample dito sa baba, yung mga lagi natin nakukuha mga numero. Pwede, pwede po yan kung nagustuhan nyo lang po sila. At pwede rin po tayo magdagdag, makakuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong December 11, 2024. Maraming maraming salamat po.